Hi guys, good morning. Mapagpala sa inyong lahat kung saan man kayo naroon. Okay guys, samahan niyo ako guys. Kasi yung amo ko gusto siyang magpagulay ng mulokiya. Uh, lilinisin ko muna ang mulokiya. Sige, balikan ko kayo kasi ayusin ko muna. Tingnan niyo kung paano gagawin ang mulokiya sa Saudi. Okay guys, okay, balikan ko kayo guys. Hi guys, ito na yung mulokiya guys sa Saudi. Ito yung mga paborito nilang pagkain. Pero kahit sa atin kumakain dito, diba? Ito yun guys. Ating linisan muna natin ang mulokiya guys ha. Tara guys, linisan muna natin guys. Ibabad muna siya ng maraming tubig kasi ano muna siya guys, hugasan siya ng maraming tubig kasi marami siyang buhangin. Kasi galing ito sa deserto sa Saudi. Yan guys, maraming tubig yan guys kasi kailangan siyang madamihan ng tubig kasi mabuhangin siya eh.
Duta. Tapos kung nato yung mga saging nga natubo nga dagko na ba nga ay mga laya. Baligya na mo to tag piso, bilangon namo sa pulo, pulo. Which is mm, kapila to kabangan.
Ah, hello?
Ang di saging uh, kuan laya. Tanggalon na mo to. Tapos ihapon na mo pulo ka buok tapos hikot. Tapos ikuha na pagdawon pulo na po. Kay para pagbilang ten, ten, mm.
Ah, twenty, oh, mabilis lang.
O basta isa-isa ako nimo. Kay mo man.
Hmm.
Ako yung tighikot, sila tigkuha saging.
Puro magbilang. O sa mga anak lalaki ba? Magpalit sa saging. Dahon. Kay dira man imuon muna niya kuan sa mushroom. Ano? Ay niya niya anak mo. Tapos butan ko sa sa mushroom. Mana mana?
Ah, kasi mal malamig man.
Hmm. Mana mana siya dira dira sa mushroom na reject.
Sarap yung mushroom. Ikaw nagtanim sa Davao, gid, banda gid sa Davao. Halos tubo, mostly dyan sa Davao, pataniman, man gid na.
Ay, mahal sa saging.
Mm.
Dako kayo, dako kayo, wow. Ano ko na ibitin? Hmm, dako ba na Mag-asa rin ang mga buhay, bibig na saging, diba? Sa mo.
Mm.
Apil pa ko.
May kayo ka?
Yan may mga lagi nga um, nagmay po.
Pero may pod.
Tapos Patricia niya. Hindi ko magawa. Sa kayo siya, tapulan mo ka. Sana nag ko ah. Bahala ka diyan. Kutoy ba ang kamot? Kana kay gagmay.
Imo papa, imo mama. Asa, asa po sila?
Mga ito nang habis ang puso ng saging. Tunguan.
Mm.
Pati puso. Ligya. Tag, tag dosa isa.
Yan, hugasan ng
Silingan jud kay bawas agi man sa uli kay. Ang balay man jud nila naay kural. Tapos kanang kurala sa gawas ko sa gilid naay lamaw diya nga balde nakabitay. Nakita ko mga lamaw diha mo nang anak ko diha ba isa-isa na ko ba.
Mm.
Hmm. Sige.
Mm.
Yes, pag may unod, kitas balay na pod. Kay sa gawas mo na butang. Tapos nila.
Mm.
Hindi pa yung mga mga bata lang sa una kay mga tumiro ba. Ano lang oy lamaw girl. Ay lamaw di. Mayawa. Mga ako dito pa. Pero ako ano ako sa akong papa. Dito niya, wala ang dito ang tulog ba. Ano siya kapatuhan.
Mm.
Mga paad ba dito na.
Pato?
Hmm. Mga tambo, mga kanding, mga manok, mga sila. Ito ba niya, kailangan ko dito kay mula.
Ito guys, ano to guys, eh, giling na dito guys. Giling natin dyan ang mulokiya. Kasi para magiling. Halo natin para ang ilalim maano, madurog talaga.
Ako si kano kung amiga na ni mama si Gina. Ako to i-chat. Kaya mo eskwela mo gusto nga kanang siya na mo puli sa yaba. Kaya sa naman man ti Kaya lalaki, nagtanim daw og lubi ba? Tapos saging. Pabayaran daw siya bana. Diba siya lagi buti?
Panghalo natin sa ating mulokiya guys.
Ito mo problema ko ng life.
Garlic, garlic.
Di pa di kumin sa regla tino. Wala ko siya ipangkaon.
Pakuluan muna natin yun kasi yun ang panghalo ng ano ng amo ko, yung pangsabaw sa mulokiya.
Kasi kung hindi ako ipangkaon no.
Ayan na guys, yung panghalo ng aming mulokiya. Kasi itong mulokiya guys, ito, ayan. Yan ang mulokiya guys. Tapos, ito yung uh, kamatis, saka ito yung ano daw, coriander leaves. Ito yung mga buharat nila. Mga spicy nila, ang dami. Dami ng mga spicy nila guys, no? Na mga Saudi. Tapos, pakuluin muna namin to kasi after magkulo to, ilagay na yung ilagay yung mulokiya dyan sa ano, sa itong sabaw na to. Yun yung parang ano nila yan, sabaw sa mulokiya. Ganun sila pagluto ng mulokiya guys. Sige guys, maya balikan ko kayo pag na to. Tapos na ito kumulo ha.
Guys, kumulo na guys. Tapos pagkatapos ng kuloon, patayin natin to kasi patayin ko muna yan kasi hintayin ko pa yung amo ko. Kasi tumitingin pag nagluluto ako, inuutosan ako ng pagluto, eh, na tumitingin siya sa akin. Tinitingnan niya kasi ano yung ano ilalagay ko. Iba-iba kasi klase pagluto niya, eh. Iba-ibang ano. Kasi pagkatapos yun, tanggalan ko yun ng chicken. Tapos lagayan ko nito. Lagayan doon, mulokiya. Tapos yun, i-mix na lang, i-ano doon. Pero bawasan pa yan kasi marami ang tubig. Kasi gagawas, eh, ano, marami to tubig, eh, kunti lang yung mulokiya ko. Sige, balikan ko kumaya guys pagkatapos na magluto guys ha. Kasi baka mamaya hindi na ako makapag-video kasi nandito yung amo ko. Eh, kailangan mag-video ako, nandiyan yung amo ko. <laughs> Sige guys, balikan ko kayo mamaya guys ha. Guys, ito na yung aming mulokiya nga luto ko. Hindi ko na videoan kanina guys kasi andito yung aming madam. Tapos ito yung red sauce para sa mulokiya. Yan guys. Sige, handa muna ako ng aming kakainin guys. Kasi kakain kami ng mulokiya. Bihira lang namin kumakain ng mulokiya pag gusto namin ang lasa. Pag gusto, gusto namin lasa, ay kakain kami guys. Okay guys. Wait lang guys kasi magsasandok ako ng pagkain para sa mulokiya. Yummy yummy. Hello guys.
Yung pads niya, ay, ayun o, saka pads ko yung
Kain na tayo. Molokhia.
ano niya,
Tapos na. Andito yung molokhia mo, Warda.
dalawa. Tapos bili ka na ganito kuya, oh. Kasi paglagay ng dito, tatlo, tatlo.
Yan guys, kain tayo guys. Molokhia. Meron pa kaming ulam from yesterday. English yun ah. This for today. <laughs> Halo molokhia at saka isda. Molokhia.
Chili, oh. Dito sa kuno.
Yan.
Kini.
Mga kaya. Luwa mata.
Gusto ko rin sa mulokiya, halo ang si Asu, manok.
Uh.
Ganito, ganito, madalang magluto sa mulokiya.
Eh, dati iba lagi ito, no?
Hmm. Buo. Tapos yung manok i-open niya.
Ano ito yung anak mag
Thank you. Bye-bye guys. Thank you for watching. God bless you all. Please don't forget to subscribe my channel.